Ah, yun yung ang gawin mo.
Panuksok kari.
Ah. Isa daw ba ang gawin mo?
Aw.
Na ba yun pang kusina?
Aw. Sikari sikitan karo sulok.
Ah, oo. Wah.
Yan nga, dagawan kang bali ako, malapit ng kauran eh. So, pota, manguran. <laughs> Sabi tayo na kali. Potang kayar na ini. Nilabas ng kay mga kalunan. Yung mayari ng ini ni, swerte tamo, kaya tayo mabasang uran. Sige ni, makaya. Kaya tayo nga riyan. Bubungan kaya pangin kayo kay, baldog ng malati. Yung manero ko yung bubungan ko. Gaya. Dala niya yung ariyan ngayon ini. Ang
Ayun.
Ini na ini.
Oo.
Guwapa. Ini baldugan. Ay mapagal mo mana ko tawayan. Masakit, masagala po. Ay binata. Hindi ko na magkasakit eh.
Oo.
Na na space ko.
Hmm.
Ini kita mo na eh. <clears throat> Naligataan ko. Dating papag.
Ah, dating pa pag-odahin. Ah, yung sandal mo na bon.
Uh, impakok yun.
Ah, yung pako mo inaod.
Bago.
Oh, pinakadingding mo inawa mo.
Hmm, ding.
Potang anchi, tanggalin mo na tanaba na kortina mo, mapresko yun na.
Uh,
Oo. Ngayon kayo ng kortina, dingding. Eh.
Papag. Papag yaro ha yagi.
Dati alawag anchi abain.
Kulang baboy.
Ha?
Kulang baboy.
Kulungan niya baboy habain? Ah, oo. Oh, yan oh. Dati palang kulungan ng baboy ito.
Ano
Oo, oo. Mm-mm.
ano binagbag yaro.
Binagbagya. Oo.
Is dinugtuang itang bali.
Oo, sakto ya. Pa, pinaka, ano eh, kusina mo kali.
Sina. Uh,
Oo, kusina mo ba man? Ay siya. Tika.
Makaot ko umut.
Ha?
Makaw. Mata tawad mga santing kawayan ko.
Oo, malatamak, masanting kawayan. Hmm? Kawayan. Malapit lang ang pagkuhanan ng kawayan dito. Ayan, oh.
Tano ah, mga na natin.
Oo.
Yan, mga kalunan. Pwede na po yan.